Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang karaniwang salitang ang. Ito ay isa sa mga salitang madalas nating marinig at gamitin araw-araw. Handa ka na ba? Tara, magsimula na tayo. Ang salitang ang ay binubuo ng dalawang tunog, a at ng. Ang unang tunog ay a tulad ng tunog sa salitang aso at ang ikalawang tunog ay ng tulad ng tunog sa salitang ngipin. A, ng. Pagsamahin ang mga ito ng mabilis upang mabuo ang pantig ang, ang. Subukan mo? Ang. Ang salitang ang ay isang karaniwang salita sa Filipino na ginagamit upang ipakita kung sino o ano ang pinag-uusapan sa isang pangungusap. Tinutulungan nito tayong malaman kung ano ang mahalagang bagay o tao sa pangungusap. Subukan natin ngayong magsanay sa pagbabasa. Basahin ang. Ikaw naman? Basahin ang ama. Ang ama. Ikaw naman? Basahin aasa ang ama. Aasa ang ama. Ikaw naman? Basahin ang mama. Ang mama. Ikaw naman? Basahin aasa ang mama. Aasa ang mama. Ikaw naman? Basahin sasama. Ikaw naman?
Basahin, sasama sa masa. Sasama sa masa. Ikaw naman? Basahin, sasama sa masa ang ama. Sasama sa masa ang ama. Ikaw naman? Mahusay! Ngayon, natutuhan na natin ang karaniwang salitang ang at nakapag-ensayo din tayo sa pagbabasa ng mga salita, parirala at pangungusap. Patuloy tayo magbasa, magsanay at matuto ng iba't ibang salita. Tandaan, sa bawat salitang natututuhan, mas lumalawak ang ating kaalaman at kakayahan sa pagbasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!